Aries, ang numerong madalas lumitaw sa iyong paligid ay maaaring maging susi sa panalo sa LOTTO. Bigyang pansin ang mga numerong nakikita sa iyong resibo, oras, o kahit sa mga panaginip mo. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero, ay number 3, number 16, number 28, number 7, number 21, at number 34. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 14, number 9. At sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits, number 2, number 3, at number 1. Taurus. Kung may numerong palaging lumilitaw sa iyong mga transaksyon o nakita mo sa plaka ng sasakyan, isama ito sa iyong LOTTO numbers. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero, ay number 5, number 14, number 27, number 9, number 23, at number 36. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 18, number 6. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 4, number 7, at number 3. Gemini, huwag balewalain ang numerong madalas mong makita sa iyong cellphone, orasan, o bahay. Ito ay maaaring maging susi sa iyong panalo. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero, ay number 2, number 15, number 26, number 8, number 19, at number 31. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 21, number 3. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 8, number 6, at number 5. Cancer. Ang numerong may kaugnayan sa iyong kaarawan o anibersaryo ay maaaring maging gabay sa LOTTO. Subukan mong tayaan ito. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 4, number 18, number 29, number 6, number 22, at number 37. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 17, number 5. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 3, number 9, at number 2. Leo, kung may numerong palaging lumilitaw sa iyong panaginip, subukan itong tayaan. Ito ay maaaring may dalang swerte sa iyo. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 7, number 12, number 24, number 5, number 20, at number 35. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 25, number 8. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 6, number 4, at number 9. Virgo, ang mga numerong palaging nababanggit sa iyo ng iba ay maaaring may kahulugan sa iyong kapalaran sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 6, number 11, number 27, number 9, number 16, at number 33. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 22, number 4. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 5, number 7, at number 1. Libra, kung may numerong palaging lumilitaw sa iyong paligid, bigyang pansin ito at subukan mong tayaan. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 1, number 13, number 25, number 7, number 19, at number 30.
Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 20, number 9. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 8, number 3, at number 4. Scorpio. Ang mga numerong madalas lumitaw sa iyong resibo o tiket ay maaaring magdala ng swerte sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 3, number 17, number 28, number 5, number 21, at number 34. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 26, number 7. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 9, number 1, at number 8. Sagittarius. Kung may numerong madalas mong makita sa TV o social media, isama ito sa iyong pagpili ng LOTTO numbers. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 2, number 14, number 26, number 8, number 23, at number 32. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 19, number 6. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 5, number 7, at number 3. Capricorn. Kung may numerong palaging lumilitaw sa iyong cellphone o relo, bigyang pansin ito at subukan sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 5, number 15, number 27, number 9, number 18, at number 31. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 24, number 7. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 6, number 8, at number 2. Aquarius. Ang numerong may kaugnayan sa iyong address o plate number ng sasakyan ay maaaring magdala ng swerte sa LOTTO. Subukan mong tayaan ito. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 6, number 12, number 29, number 8, number 24, at number 35. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 17, number 10. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits ay number 7, number 3, at number 9. Pisces, kung may numerong madalas mong makita sa oras ng iyong paggising o sa iyong mga panaginip, ito ay maaaring palatandaan ng swerte sa LOTTO. At ang paalalang ito ay pwedeng maging gabay sa pag-asenso ayon sa gabay ng kalikasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay, ang anim na numero ay number 4, number 16, number 30, number 7, number 21, at number 36. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 2 digits ay number 23, number 5. Sa LOTTO, ang maaaring mong magamit na 3 digits.